Guys, magluluto tayo nito guys, oh. Malalaking halaan. Ito yung ngayon lulutuin ko guys. Ang malaki nito. Ito ilalagay ko na gulay. Ga, yan. Talbos ng gabi. Sarap ito guys. Malalaking halaan, oh. Hmm. Yan. Ayan guys, kumulo na yung aking sabaw guys. Ilagay ko na ito yung ating ano, halaan. Ayan. Halaan. Sarap yan guys. Tapos lagay natin ito yung ginisa mix. Ayan. Tapos ilagay ko na rin ito yung aking gulay para sabay na siya maluto. Ayan, sarap nito guys. Sinabawan na halaan na may gabi. Yan. Takpan muna natin guys. Lagyan natin ng asin.
Wala ni reply si Engineer sa akin yung chat ba?
Bakit? Baka hindi pa nabasa.
Nagkuhan tayo kung bugas.
Hindi pa siguro nabasa ang chat mo.
Ay.
Tapos lagyan natin guys ng suka.
Datu puti. Oh. Suka lang guys yung pangpaasim. Takpan muna natin. Guys, kumukulo na. Mm, luto na to guys. Mm, bango. Tikman natin. Ah, sarap. Guys, luto na. Ready to eat na guys. Maraming siyang salamat sa mga nanonood, sa aking mga viewers. Thank you, thank you. Wala kayong sawang sawa sa panonood ng aking video guys. Yan, ready to eat na to guys. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye bye.